Ang aming ama na si Alan Abad Ancajas ay pinatay noong September seventeen. Siya po ay pinatay ni Raymond Cruz, alias J J, ay kasalukuyan nagtatago pa po sa otoridad. Siya po ang pumatay sa ama namin, Senator Raffy Tulfo. Sana po makarating po sa inyo ang video na ito para po marami matulungan at mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng aming ama. Kami rin po ay wala ng nanay dahil namatay po siya bago mag-COVID nineteen. Na matulungan po kami dahil hindi na po namin alam ang gagawin namin. Dahil wala na po kami magulang.
Oh, ang sakit nito. Okay. Um, nakakalungkot. Ang sakit sa dibdib to. Magandang hapon sa inyong lahat. I'm so sorry.
Magandang hapon din po sa Raffy.
Nakikiramay ako taos puso. Ang sakit sa dibdib. First time to makatanggap ako ng ganitong reklamo na I'm so I'm so sorry. Um, so wala kayong guardian. Sino ngayon ang mag-alaga sa inyo?
Yung, yung tita po namin. Yung tita po.
Andito po yung tita niyo.
Opo.
Papasukin si tita. Nanghina ako bigla. Sobrang hina ko. Oh, nakakahina to. Grabe. Anim kayo magkakapatid. Pito.
Ito po.
Magandang hapon po, Tay. Dito po kayo, Tay. Kayo pong tumatayong guardian ngayon. Ito pong nandito sa amin na magkakapatid, sila po'y ulilang lubos na. Wala na po yung mama niya, yung mao nung panahon pandemic. Ngayon, tatay nila, uh, biktima po ng krimen, uh, pamamaslang. Anong pangalan niyo po, sir?
Alex po Ancajas.
Sir Alex, kaano-ano niyo po itong mga bata?
Pamangkin ko po kapatid. Ang tatay nila kapatid ko po.
So kayo na po ngayon ang mag-aalaga sa kanila.
O, ako na po nag papano ngayon.
Tutulong po ako. Uh, <clears throat> ilang taon pong panganay?
nineteen.
Ano pong trabaho ng father nila bago yumao?
Sa contraction lang po.
Sa construction.
Minsan nagre-rel ngayon, nagbabaka sakaling maka, makaano pandagdag sa mga anak niyang gastusin.
Oh, may nakakadurog ng puso to pag nakita ka mga bata umiiyak dahil yumao yung kanilang magulang. Oh,
Sasalita nga sila, sino na kayo magpapakain sa amin? Siyempre wala na ng nanay, wala na ng tatay. Eh, ako naman po hindi rin, wala rin po akong trabaho ngayon dahil may problema rin po ako.
Colonel Ariel Narboada, uh, Chief of Police ng San Jose del Monte, Bulacan. Colonel, magandang hapon.
Sir, magandang hapon, sir.
Uh, meron na ho ba tayong suspect dito po sa pagpaslang kay Mister Alan Ancajas?
Yes, sir. Uh, nangyari yan, sir, noong September seventeen, sir, twenty twenty-three, sir. Ng,
Opo. P- pwede ba pakikwento sa amin kung okay lang? Paano nyo ginawa yung pag-imbestiga at uh, pagtumbok po doon sa suspect at ano pong kaso kung meron na, isasampa sa suspect?
Hindi naman ako na magawa.
Siya ba'y nahuli na, Colonel, sir?
ang kwento, sir, ang simula, sir, nag-inuman, sir, yung suspect saka yung biktima, makakilala sila.
Okay.
Tapos, sir, sir, nalasing na, sir, nagkaroon ng uh, argumento sir, na yung suspect, sir, uh, bumunot ng kutsilyo, sir. Tapos sinaksak tong biktima.
Okay.
Tapos uh, nakatakas, sir, yung biktima, sir. Then, uh,
At large po. Uh, nakatakas po yung suspect?
yes, sir, naka, at large po to, sir, at large.
So yung suspect, papakita natin. Yung picture na pinapakita ngayon, yung suspect at large. Yan po ay si Raymond Cruz Junior Yan yung suspect. Meron daw po mga testigo, Colonel. Yan po yung magagamit nyo, yung testigo na para mapalakas po yung kaso. Eyewitnesses po itong dalawa, tama?
Mayroong dalawa, sir, na witness to, sir, yung kainuman din nila, sir.
Okay, sandali po, Colonel. Ah, na-interview na po yung mga testigo po, Colonel, sir.
Sir. Ah, sir, nakuha na, sir, ng kabitan, sir, nakaready na, sir, ang demanda. Pag-open, sir, ng uh, pagtanggapin na, sir, ng City Prosecutor by first week of October, sir, i-demanda agad namin, sir, para malabasan ng warrant para, sir, yung suspect.
Ah, mabuti naman. Ah, Kenneth at saka si Bunso, mga testigo. Kenneth, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Okay, mahalaga po yung papel na gagampanan nyo dito sa kasong ito kasi po kayo ay witness. So, kayo po ay nakapagbigay ng salaysay sa ating kapulisan.
Opo, sir.
Ikaw rin, Bunso.
Opo, idol.
Okay. So, tuloy-tuloy lang po yung pagbigay nyo ng inyong pong testimonya. Huwag ko kayo bibitaw para hanggang sa makahon po itong suspect.
Opo.
Ano po?
Opo, sir. Opo.
Colonel, uh, pakisecure lang po itong mga testigo.
Yes, sir.
Napakahalaga po sila sa kaso.
Yes, sir, makakaasa ka, sir. Eh, i-secure namin, sir, ang mga testigo, sir.
Okay. And of course, ito pong mga naiwang anak ng biktima.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, kung anong assistance mabigay namin, sir, sa naulila, sir, nung uh, biktima, sir, eh, bibigay namin, sir.
Sige po, sige po. Maraming salamat po, Colonel. Aasa po kami at pupunta rin po kami dyan sa San Jose del Monte, Bulacan para makiramay po dito po sa mga naiwang mga anak ng biktima. Salamat po, Colonel.
Yes, sir. Welcome din, sir. Maraming salamat din, sir. Magandang hapon, sir.
Sir Kenneth, Sir Bunso, maraming salamat sa inyong dalawa. Ngayon pa lamang ako po itaos-post nagpapasalamat.
Salamat.
Maraming salamat din po, sir.
Salamat po, Idol. Thank you po, thank you po.
At uh, kung ano pong maitulong ko sa inyong dalawa, magpasabi lamang po kayo, susuportan ko po kayo hanggang sa matapos ng kaso, okay?
Salamat. Opo. Opo, Idol.
Okay po, sir.
Opo, salamat po.
Salamat sa inyong dalawa. Sir Alex, ano po yung pwede kong maitulong ngayon?
Yun sa ano po, sa libing, yung kabaong at saka ano nila po, wala pong ano talaga pang,
Sige po, sasagutin ko yung libing. Sasagutin ko po yung kabaong. Hanggang ngayon po ba nakaburol?
Thank you po, Sir Raffy.
opo.
Opo, sir.
Okay, sige. Sagutin ko po yung burol. Sagutin ko po yung libing. Siguro po, mag, ano, isip tayo ng kabuhayan na kayo siguro interest ko sa inyo.
Uh,
Ano pong trabaho niyo ngayon, sir?
nag ano ko ng mga quick quick fishball, nagtitinda nga kami mag-asawa po.
Nagtitin.
Tapos, eh, na, nakumpayan po ako sa Jose Reyes po dahil sa kidney, nagpa-laser nga po ako.
Nag-aaral ba kayo, mga bata?
Ito po,
Opo, sir.
Good.
nag-aaral po sila lahat.
It, ito lang po yung hindi, sir.
Ito lang po, ayan lang po ang hindi nakapag-aral po.
Kayo, one, two, three, four, five, nag-aaral.
O, anim po.
Six po.
six, very good.
Po.
Yung isa hindi nag-aaral, ba't hindi nag-aaral yung isa?
Opo. Special child po siya, sir.
Ah, okay, okay, sige.
Po si Intoy.
So, tuloy-tuloy yung pag-aaral nyo, ha? Susuporta ko at hahanap tayo ng mga paraan na para magkaroon kayo ng scholarship, okay?
Po, sir. Oh, thank you po.
Para hindi maantala ang pag-aaral nyo. Tay, susuportan ko po yung kabuhayan nyo ngayon. Nagtitinda ko kayo ng quick-quick.
Quick, quick po.
Si Missus po.
Ayun, nakiki, ano lang muna dahil wala nga kaming puhunan din sa, ano, sa pagtinda namin ng quick, quick.
Okay, ganito po. Palalakasin ko po yung negosyo ninyo. Dadagdag po akong puhunan. May negosyo ka at negosyo yung misis mo. Dalawa kayo magninegosyo. Magkakaibang negosyo para dobleng kita. Ilan pong anak nyo?
Isa lang po, nag-aaral nga rin po yun ng college po.
So kung mabibigyan ko kayo ng negosyo, kayong dalawa na misis mo, palalakasin natin, dagdagan kitang puhunan. So kaya mo na pong itaguyod yung pangangailangan nitong mga pamangkin mo.
Opo, para magtulong-tulong na lang kami. Kasi nakikitira lang po ito sila doon sa may bahay na
Sige. Saan sila nakatira ngayon? Ha?
Sa tita po namin, nakikitira lang po.
ano lang po, nakasanla lang po yun na bahay. Tapos pag kinuha na po, wala na po silang titirahan.
Wala po titirahan.
Ganito po, magpapadala po ako ng tao ko para i-assess po kung ano yung nararapat na itulong namin. Bubuhos po ako ng tulong.
Ang luto dito sa kanila.
Uh, Sharik, mag-assign ka ng isang reporter. Babayaran ko po yung libing at saka yung kaba, yung ataol, saka yung pagnegosyo niyo po.
Thank you po, sir.
At baka meron pa mga kailangan na tulong,
Salamat po ng marami, Idol.
Salamat po.
Senator, salamat po.
kaya gagawa kami ng assessment, okay? Siguro, Shari, yung D S W D involved din natin kasi puro mga minor de edad to, pwera di sa nineteen.
Salamat po.
Okay. nineteen yung sumunod, ilang taon?
sixteen po.
sixteen sumunod, fifteen sumunod.
twelve po.
Ang babata, tapos ito, ten.
ten po, sir.
Sige po, pupunta po yung staff ko doon para ayusin po yung libing, yung burol.
Tapos,
And then kung ano po yung negosyo na pangkabuhayan para maitaguyod niyo po sila. Okay?
Alagaan niyo po sila tay, okay?
Ah,
Ano pong sinakyan niyo papunta rito?
Nag
nagtaxi nga po kami kani, ah, nag, ano muna, nag-tricycle po, tapos sumakay na naman po kami ng jeep. Tapos pagdating dito sa may S M po, sumakay kami ng dalawang taxi.
Magkano po yung libing? Ay, magkano po yung ano sa puneraria?
twenty-five po yung ano, yung ay may kandila pa yata, nasa twenty-six yata. Tapos yung ano, twelve thousand, pero natawaran na anuhan ng D S W D yata yung three nine na lang po ang sa sementeryo po.
Meron, meron kayong numero nung ano, puneraria? Tawagan ko para sagutin ko. Pwede ka problema. Sige, okay na po yun, tay. Sagot ko na po lahat yun.
Salamat po ng marami po, Senator.
Maraming salamat po,
Thank you po, sir.
Walang anuman po.
Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat po.
Opo, opo. Walang anuman po. Sige, tawagan ko puneraria para
Maraming salamat po. Sobra, sobra. Maraming salamat.
walang anuman, walang anuman. Basta't huwag niyo pabayaan pag-aaral niyo, okay?
Opo.
Sige, sige. Nakakaawa to, mga bata. Magpadala po ang reporter. For the meantime, standby lang po kayo dyan sa kabilang booth habang yung office ko po magpapadala ng pera dito. Ngayon pa lamang po, magkukumit ako ng fifty thousand. Ano po?
Salamat po ng marami, sir.
Thank you po, sir.
So pag nagpadala ka ng reporter doon, Sherry, gawan mo ng assessment, total assessment, kung ano yung mga tulong na pwede maibigay natin.
Hingi po tayo. Opo.
Of course, involve mo na yung D S W D kasi may mga bata kung ano yung narapat na pwede maitulong ng ating gobyerno sa pamamagitan ng D S W D.
Opo.
And then sagot na natin yung pampalibing funeral. Mula ngayon, ikaw na magsisilbing tatay-tatay nila, although meron na kayong uncle, maging parang tatay nyo na, pero at the same time, ikaw yung second father nila dahil ikaw nakakatanda.
Opo.
Kaya mo ba?
Opo, kakayanin ko po.
Ibigay ko yung sa iyong responsibilidad na gabayan sila. Huwag mo silang pabayaan. Okay?
Opo.
Ralph!
Hello po, Papa. Hello po.
Andito tong ano, anim na mga bata, ulilang lubos.
Opo, opo.
Uh, pat, yung mother nila namatay na ng COVID, yung father, uh, pinaslang, totally wala na silang parents.
Opo. Mm.
And uh, nakaburol ngayon yung tatay nila, pero ako nag-commit na ng tulong.
Opo.
Ikaw kung anong kaya mo maitulong para sa mga bata, kasi ito may mga batang involved, baka gusto mo mag-ambag ng tulong,
Opo, opo. Opo. Eh, kung ganun po, Papa, ah, gusto ko rin po sana magbigay ng financial assistance po sa kanila na kahit thirty thousand pesos po.
ay salamat. Kasi ako magbibigay ako for malaking bagay na yan, Ralph.
You're very welcome po.
Sobrang laking bagay yan.
Opo, opo.
Napakabuti mo talaga.
Opo, opo.
And I'm so proud of you.
Napakalaking bagay po niyan. Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank, thank you, Ralph. Thank you.
Thank you po.
Ingat ka, Ralph, palagi. God bless, Ralph.
Opo. Thank you po. God bless po.
Yan. Okay. Sige, yung anak ko si Ralph, magbibigay ng thirty. Ako magbibigay ng fifty. So, Ngayon, meron na kayong eighty thousand.
Maraming salamat po na sobra.
Thank you po, sir.
Okay. Pwera pa yung ibibigay ko pang negosyo doon sa uncle nyo and then pambayad doon sa funeral, iba pa yon. Okay? At living. Pampalakas loob doon sa mga kapatid mo. Gusto mo magmensahe sa kanila?
Wala sabihin sa inyo na kahit gaano kahirap itong darating sa problema itong dumating sa atin, kayanin natin ito, pagtulungan natin. Dahil wala ang iba makakatulong sa atin kundi tayo-tayo lang din. <laughs> Napakahirap na ito. Sobrang mahirap na ito. Kailangan natin ito kayanin. At pagbutihin palagi ang pag-aaral.
Okay. At kaya naman mga ano, mga mas nakababata, sundin nyo kung anong sinasabi ng kuya nyo, ha? Kayo kayo na lang, kita mo, narinig nyo. Kayo kayo na lang. Kailangan magkaisa kayo, magtulungan, magmahalan. Okay, napakahalaga yon. At palaging makinig kayo sa tito nyo. Sige, wag muna kayo umalis. Yung eighty thousand parating na, tsaka iba pang tulong, ha? Sige, Sherry.